Hi mga kamami! Welcome back to my channel. So sa araw na ito mga kamami, pupunta kami sa bahay ni ate. Dahil last week nag-usap kami na magsasamji kami ngayon kasi uh, dumating yung apo niya na nagbakasyon sa Singapore. So gusto niya na makasama namin siya sa pagsasamji namin. So hinintay namin siyang dumating. So dumating na siya nung Thursday. So ngayon namin uh, pinlano na magsamji kami mga kamami. So mga kamami, update ko kayo mamaya.
Pag ikaw natin pagluto yung maganda. Hindi na ako niya, dati na ito. Pinta, magluto ka, tatakman ka.
Kaya na?
Ah.
Mami!
Dito na. Wala nang pupunta. Wala na. Ah.
Tayo pa
Mga mami, kain na! Tapos nang mag-fry.
Mm.
Kulang yan, dahil siya pa.
Wato.
Huwag na masyado mahal.
Lalagay mo pa.
Alin?
Ano, masantamurin kayang bale, oh.
Wala nang noodles.
Bakit?
Naubos na.
O na nung
Sino ubos?
Ngayon pa yung
kinsilwal pera sa
Gusto mong rice?
kaya, Joy.
Bakit sila naubos?
Isa pa. Ano?
No, ano.
Ano ka? Kaya pa kanya, isa mama niyo.
Mami. Walang protein dyan sa kanin beef.
Ayaw mo na.
Hotdog. Gusto ko pa lola.
Mapapaso ka.
Ano, ah, gusto mo pa? Ay. <laughs>
Kuha pa nasi mo.
Eh, inom-inom pa.
Sino mano?
Tapos beef pa.
Kita mo si ate. Gusto din ni ate, oh.
Masaya ako.
Masaya ka? <laughs>
Masaya ka?
Masaya ka, marami tayo, no?
Ano na kanya?
Kasi ganyan ako ganyan.
Ba't masaya daw? Ganyan ka talaga.
Sige.
Hindi namin tingnan eh.
Yung ube, kain ka na.
Mm-mm.
Doon naman yun eh.
Hindi na ulan kung maglinis Isa,
Hindi na ako, hindi na ako kakain.
makain tayo lang. Hindi lang ba? Ito gumamit mo.
Meron pa ako. Mo, ulit ganyan.
Mga siya.
Mo.
Ano mga nandun yun eh.
Lagay ko lang dito. Lagay ko.
<laughs>
Saan ko lalagay? Wait. Next lang lagay ko dito. Yung
O sige, dyan. O, matuta man yung loob.
Ano? Wow, mega. Na akong kain dito. Bago ko madami. Ay natin. Ito lang.
Kunan mo lang, hindi sa ang side.
Ayan mga kamami, kay ba may migsamji, kaya salino naman manok. Ayan. Ay ne. Kayang maliwat, lechon manok. So two hundred twenty amo. So pagkatapos namin nagsamji, nag-request na naman si Mister ng lechon manok. Ayan, kumakain sila ng lechon ni Maliwat. Ayan, lechon manok. Ayaw nila yung samji kanina. So, nagutom sila, napabili sila ng lechon manok. Ayan.
Meron Masweldo ya pakaretang alpen ng tindong oro. Dakal ya susweldo niya, ay masweldo niya dakal. Kaya aliwa-aliwa.
Ayan mga kamami, nandito na po kami sa bahay. Nakauwi na kami kahit malakas ang ulan. Eh, hindi na kami nagtagal doon kasi tapos na rin kaming kumain. Nagsamji kami doon kina ate. So, nag-enjoy kami. Maraming salamat sa panonood ng video ito at sana'y nag-enjoy kayo. Mag-ingat po tayong lahat, lalo na ngayon may bagyo po, may bagyo, panay ang ulan. So, magdala lagi tayo ng payong at huwag kalilimutan din magdala ng jacket mga kamami para po maiwasan ang mabasa ng ulan, ma- magkaroon ng sipon, ubo at lagnat. So, para makaiwas po tayo sa sakit mga kamami. So, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!